Oh, Millie, kamusta ka? Kamusta na pakiramdam mo?
Okay na ako.
Dami nangyari sa'yo, no? Ultimo hanggang libing ni Anton, di ka tinigilan. Sana naman ngayon natahimik ka na.
Gusto ko rin talaga ng katahimikan. Gusto ko nga sana mabigyan ko ng hustisya ang pagkamatay ni Anton. At malinis ko ang pangalan niya kahit wala na siya.
Alam mo, Millie, hanggat hindi ka nakakapag-move on dyan sa issue ng scam na yan, hindi ka makapagbagong buhay. Ewan ko ba? Napapaisip nga ako kung tatanggapin ko pa yung offer sa akin ng seminar sa Cebu eh. Siyempre, hindi kita pwede iwan.
Ano ka ba, Glenn? Tanggapin mo na yan.
Paano ka naman?
Okay lang ako.
Mm-hmm.
Alam mo ba itong origami na to? Nahanap ko doon sa park. Ito ang nagsisimbolo ng pagmamahal naming dalawa habang buhay. Kung tatalikuran ko ang kaso ni Anton, parang tinalikuran ko rin ang pagmamahal ko sa kanya.
Glenn! Ano meron?
Tate, sa tuwing binibigyan ako ni Anton ng, ng origami flower, laging may mensahe sa loob kapag ina-unfold ko.
Oh. Eh, ano kaya mensahe nito? Hmm. Enyaranda. Ano yun?
Hindi kaya mapa to?
Mapa ng ano?
Len, mapa nga ito.
Mapa para saan?
Ewan ko, hindi ko alam.
At saka talaga ba? Sa dami ng issue niyo sa buhay ng asawa mo, naisipan pa niya gumawa ng mapa? Bakit?
Hindi ko alam. Pero malakas ang kutob ko na merong gustong mensahe na iparating sa akin si Anton at nandito yon.
Hmm.
Oo. Ah, ito. Enya Randa. Ano to? Lugar ba to?
Maat pa. Ngayon ko lang narinig yan, no? Malay ko dyan. Hmm.
Saan kaya ito? Lugar nga ang Enya Randa. Anton, ano bang meron sa lugar na to?
Pangako hanggang sa dulo tayo.